Yan, napisa na. Boob! To the wrestling! Leo, si Undertaker! Ito po, isang si Yan na, Yan na, na. Si On track. On track. Yeah, ayaw, <laughs> si <Bates> sa bomb. <laughs>

Liliana, siapa nak ikut na? No, tak sih. Nale, nale, dua, tiga, lapan. Ada

Oh, ikaw na magano.